Gandang katawan mo. Talagang matutuwa ang mga kakilala ko dun sa ibang bansa pag pinadala kita. At maraming pera ang papasok sa'yo. Kung susundin mo lang sana ang gusto ko, ha, tiyak, kikita ka ng malaki. Ayaw mo ba nun? Gusto mo naman, di ba? Ha, nag-iinarte ka pa? Ikaw na nga itong pinapasok dito sa trabaho mo. Tapos, ikaw pa yung ganyan?
Sir, bitawan niyo ako.
Asan na kaya si Jane? Kanina ko pa yung hinahanap na babae na hindi ko mahanap. May aalokin pa naman sana ako. Uy, Jane! Kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala.
Uy, bakit mo naman ako hinahanap? Andito lang ako, tambay-tambay lang. Wala rin kasi mahanap ng trabaho.
Diyos ko, yung tinatambay mo, sumama ka sa akin bukas.
Saan naman yan?
Kasi kahapon, galing ako sa agency ko. Ang gaganda ng mga offer nila. Ang gaganda din ng pasahod nila. Baka gusto mo.
Anong klaseng trabaho?
Performer sa Dubai. Baka gusto mo. Sayang naman if tatanggihan mo.
Hirap din kasi maghanap ng trabaho dito. Ang baba rin kasi ng pasahod.
So ano, tara, bukas.
Sige, bes.
Sige, tatawagan kita bukas ah. Sige, bye-bye. Uwi na ako.
Ingat. Saan na ba yun? Ang tagal-tagal. Kanina pa ako nag-aantay dito. Siya tong yaya ng yaya. Siya tong matagal.
Ang ganda dito, no? Lakas makasosyal. Halatang mga yung gamit dito, mamahalin. Ah, hi sir. Good morning.
Hello, good morning.
Hello.
Hello?
Ako po yung aplikante na tinawagan niyo kahapon and kasama ko po yung friend ko.
Ah, okay, sige. Have a seat.
Thank you.
Ah, okay. Sige. Ah, miss, introduce yourself.
I'm Kate Pineda and I am 21 years old and I'm from San Pablo City, Laguna.
Okay, how about you?
I'm Jane Gutierrez. I'm friend ako
Ah, taga saan ka?
taga San Pablo.
Hmm. Pwede na. Ah, ganito na lang. So, punta na lang kayo doon sa area doon. Ah, hintayin niyo na lang ako doon. Okay? Ah, sino muna ang mauuna sa inyong dalawa?
Ikaw na best kasi para go. Sa'yo mo na yun.
So, let's go na. Kami muna doon ha. Okay? Diyan ka muna. Ready ka muna ha.
Thank you po, sir.
Okay, let's go.
So, ano Jane? Ready ka na ba?
Yes po, sir.
Simulan natin sa talikod ka nga. Perfect. Magandang katawan mo. Talagang matutuwa ang mga kakilala ko dun sa ibang bansa pag pinadala kita. At maraming pera ang papasok sa'yo. Kung susundin mo lang sana ang gusto ko, ha, tiyak, kikita ka ng malaki. Ayaw mo ba nun? Gusto mo naman, di ba? Ha, nag-iinarte ka pa?
Sir.
Ikaw na nga itong pinapasok dito sa trabaho ko. Tapos, ikaw pa yung ganyan?
Sir, bitawan mo ako.
Alam mo, pagiging artista, hindi nag-iinarte. Kaya kung ikaw, huwag ka mag-inarte ha. Andito ka sa agency ko. Kaya kung susundin mo ang gusto ko,
Sir, ano ba? Bitawan mo ako!
alam mo, arte-arte mo eh. Hindi ka nga dito.
Sir! Sir, ano ba? Bes! Bes, tulungan mo ako! Bes! Bes! Tulungan mo ako! Bes! Ano ba, sir? Bes! Hayop ka, bitawan mo nga yung kaibigan ko!
Ha? Talagang pagtatanggol mo pa yan ha. Alam nyo, kayong dalawa, hindi para kayo dito. Doon kayo sa kanto, mas okay pa kayo doon. Ang arte-arte ninyo, lalo ka na.
Pwede ba? Yung pinunta namin dito, trabaho. Ang akala namin, maganda yung patutunguhan nito. Yun pala, babastusin mo lang pala yung kaibigan ko.
Alam nyo, kung hindi nyo susundin yung mga pinapagawa ko, lalong-lalo ka na. Umalis kayo dito sa opisina ko, hindi ko kailangan na maarte dito.
Talagang aalis kami. Ganyan pala yung mga ginagawa mo sa mga nag-a-apply dito. Napakamanyak mo.
Huwag talaga! Alis!
Tara na, bes.
Hirap ng dalawang ito, napaka-arte. Ang dami pa man din ako makukuha ang artist. Hindi lang sa kanila. Arte.
Bes, ano, okay ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Bes, sorry ha. Nang dahil sa pangarap ko, nadamay ka pa. Okay lang yun, Bes. Ang mahalaga, dumating ka para tulungan ako. At pasensya na rin pala kasi naudlot pa yung mga pangarap mo dahil sa akin. Ano ka ba? Ang mahalaga, yung pagkakaibigan natin. Tsaka huwag mo nang alalahanin yung nangyari dito. Madami pa namang opportunity na dadating sa atin. Ang mahalaga ay yung kaligtasan mo.